Ayun mga idol. Yan, box na ni Pa- Jeremy Vlog. Anong ano mo? Ay. <laughs>
Huwag mo na ito.
Anong ano mo? Ayan po, ina-unbox na ni pare Jeremy yung kanyang, anong tawag dyan? Ano yung tawag dyan, bay?
Bracket.
Sprocket?
Bracket.
Ah, bracket nung yun, oh, yung bracket ng ano, kakabit niya dito para mailagay na yung karaan pa to yung ano eh.
Box.
Top box. Yun, maganda na to mga idol. Yun, tingnan na, ina-unbox niya ngayon yung ano yung bracket. Kaya lang walang tools. Yun. Wow. Aba niya talaga para makita ng maganda. Ang ganda. Oh. Ulit. Ang ganda mga idol. Oh. Mamahalin talaga. Yun oh. Grabe kaganda. Ayan mga idol, order na kayo. Kung may ano kayo. May ganitong motor oh.
Magano ka ng mahaba niyan, Jer? Na tornilyo.
Hmm.
Ha?
Meron siya.
Meron.
Ah, meron?
Oh, original talaga.
Ayun. Tanggalin mo lang pala yan, tapos doblehan mo.
Oo.
Oo, doble lang siya. Pero mo ko ng kuwan mo, ng fourteen, ng kuwan, susi.
Yun mga idol, makita natin siya
Susi isa.
Kunin ko yung may dose doon na nito,
mamaya. Napakaganda.
Oo.
tolls sa ito do.
Ah, kuha mo na siya ng tools mga idol. Ayun na mga idol, nakuha niya na yung tools.
O, ngayon mga idol, anong gawin niya?
Ito si Idol Jeremy, ang pinakamagandang lalaki dito sa ano, sa Field Maintenance. Sa ano, marami naghahabol na babae dito mga idol. <laughs> Ito, lalo niya, lalo siyang habulin ng babae nito. Kayo, may top box. Kumpleto na, may motor.
thirteen.
Mag-comment lang kayo sa ibaba mga idol kung gusto niyo makilala itong pinakagwapo namin dito sa Field Maintenance. Para maibigay ko yung number niya. Naghahanap po siya, single po yan ngayon.
Ay, single.
<laughs> Single. Walang kasabit-sabit mga idol. Oh, eh close up natin siya mga idol.
Ay, nandyan na pala. Akala ko nawala yan.
Ayan oh. Isoy oh.
Uy, paigpit yan. Lagyan mo extension yan.
Ayan.
Akala ko nawala na yan.
Oh, ganun.
Nabalik.
Yun. Galing talaga.
Bago ah.
Bago na naman to.
Malakasan na yan ah.
Eh, ayun niya.
Pangmalakasan kasi kailangan niya magka mga limang chicks. Kailangan mga ano ng mga chicks natin na ano. Alam mo naman to eh.
Ilang kilong bigas yan dyan?
Ilan na naman ang pasa sa, padadapain niya rito, puta.
Dose yan, Jer. Dose. Huwag mong pilitin. Magkalbo yan.
Palit, idol. Sige, bilisan mo, idol. Para makakita ng mga viewers natin ang kagandahan ng binili ni Idol Jeremy.
Oh, nagapura yung vlogger, oh. Yeah. Yun.
Ngayon.
Kahit malaki ito.
Okay, mainip mga idol.
Maliit.
Mabilisan lang itong gagawin ni Idol Jeremy. Oh. Magandang lalaki na, magandang motor pa, mag lahat na lang nasa kanya na.
Saan ka pa?
Saan ka pa dyan mga idol? Taga-kaap ito. Phil maintenance.
Kaya kung single kayo dyan, single ma'am, pwede kayo rito.
Oh, single man, pwede na rito. Pwede na rito.
<laughs> Nadamay pa yun.
<laughs> Single ma'am, pwede pwede.
Nadamay pa.
Hindi na kayo magugutom dito, masipag pa.
Wala. Oh, masipag pa, walang gutom. Dito niya lang ilalagay yung mga pagkain no, dyan sa top box. Ayun, oh.
Wala, mayroon pala ito siyang patong. Ay, ganito na lang, no? Kaya dyan.
O yan, mahaba man yung tornilyo mo.
Hmm.
Hmm.
Yun. Ganda naman, baby. Ah, ito. Ilan na naman ang padadapain mo nito. Padapa ba o pa ano?
Pati aya, pati aya, pati aya.
Paluhod? Pati aya. Baka paluhod.
Hindi padapa, pati aya.
Mahirap yan, ikaw ang magluhod.
Kulang tuloy ng washer. Sana yung washer na isa dito.
Yung tataranta si Idol Jeremy.
Diyan lang yan.
Tunay na lalaki po to ha.
Baka nadoble yung iba.
Hindi, baka sabihin niyo, bading ayun oh. Lalaking lalaki oh.
Inaga.
<laughs>
Natalaga.
Lalaking lalaki po yan.
Yan.
Naka-video.
Medyo mag ano lang siya, mag kilos, pero lalaki po yan oh.
Eh, may alin yan? Kasama doon?
Ewan ko lang kung may alin siya.
<laughs>
Tingnan mo doon sa ano.
Gabi ka tisoy. May lahing Espanyol to eh.
Malaki pa man yung alin niya, oh.
Walang kalugi-lugi ang magiging ano nito. Asawa, walang lugi.
Natawa tuloy si...
Espanyol. Wala talaga.
Kagandahan niya lang puhunan niyo dito.
<laughs>
Ang ina. Ay, ay dyan.
Di, buhay na buhay. Walang ano dito. Mga busy talaga. Ayun, may aling range.
Maliit.
Maliit.
Kailangan malaki.
Doon sa B M S, hiram ka.
Diyan kay Alex.
Anong, anong number niyan?
Number four.
Hindi, isang set doon, hiramin mo.
Isang set sa B M S. Bilisan mo, kay nag-aantay mga viewers natin. Oh, bilis, bilis. Kay yung mga viewers natin, naiinip.
Ito, dinala mo. Kanino yan?
Hindi, kay J.
Ay, kay G.
Malaki.
Ay, nako. Ayan, sakto yan. Yun. Walang mainip mga idol. At least napanood natin yung pinakasikat dito sa Palawan. Sa Palawan po tayo mga idol, sa Puerto Princesa City. Ito po, sa airport kami. Oh. Ayan oh. Ayan, pinakamatindi ng airport ito.
Maintenance sa runway, mga idol.
Anong klaseng tindi?
Ha?
Anong klaseng tindi?
Ay, super.
Ayun na. Grabe katibay na, Lods.
Grabe katibay, idol.
Oh.
Yan na po. Ito na yung lalagyan niya ng mga... Ay, ay ito. Assemble pa pala yun ng ganyan. <laughs> Ay, yan na. Panchicks talaga. Ah, ganyan ba yan, pre? Oh. Ah, kadali na naman tayo nito, mga idol.
Bago ah. Bago yun na idol ah.
<laughs> Ay, sama ka dito sa video, mga idol. <laughs> Hindi ka dyan mag...
Ito yung saksak sa'yo.
<laughs> Naka, ano tayo, mga idol, oh.
Sa gagawin vlog niya eh.
Pinaka, pinakamat, oh, pina, oh, na, pinakamatindi to ng ano.
Nag-vlog ka ba? Oo. Pwede mo mag-vlog sa vlog mo?
<laughs> May nanggugulo, mga idol. <laughs> Ano natin ano to si Pare Jeremy.
Atras ka lang, atras yan, di ba kinano?
Dito, ito, yan.
Gusto lang makita yung video mo eh.
Sentro doon ah. Sentro dyan kayo dyan.
<laughs> Idol, idol, <laughs> shout out na.
Idol, baka naman!
<laughs> Sa YouTube ito, sa YouTube. Yan na.
Idol, palagi Marilyn, dahil sa akin, may ano ko dyan ha.
May views, may views. Ay, ganyan pala yan.
Sa ilalim ba kayo dyan ah?
Hmm?
Sa ilalim.
Sa ilalim dadaan.
Oo, sa ilalim yung ano mo. Yan.
Ayun. Ayun pala, oh. Marami pala to. Ilang piraso ilagay? Tatlo?
Hmm.
Ay.
Meron pa yan dito. Oh.
Eh, hindi.
<laughs>
Kailangan pa ito nung...
Ay, apat.
Ay, okay lang.
Tama yan. Ang tagal din pala magkabit nito, mga idol. Medyo nahirapan. Pawis ng pawis. Ma, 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 ma nawala na yung bango ni Idol Jeremy. Nawala na yung bango niya. Kay grabe ng pawis. Pero pwede pa. Li, ano lang, konting ligo lang. Balik na naman. <laughs> Huwag kayo mag-alala. Yung mga chicks dyan ha. Yung mga baby natin dyan. Ayun. Lapit na. Huwag mainip, mga idol.
Dapat
Ay, ito yung motor oh. Oh, ganda di ba? Eh, paalis pang ano.
ako dito eh. Diba?
<laughs> Ayun.
May ano lang yun.
Oo, mga idol.
Isa, isa na lang.
Isa na lang.
Grabe yung pawis ng idol natin.
Ayun dito.
May sariling board siya.
Ha?
May sariling bolt.
May sariling board siya.
Ah, meron.
Hmm.
Ito.
Dali, dito na lang oh. Dito, dito mo ilagay. Pati yung isa dyan.
Da, oh, oh, kabilaan. Yan.
Para mayroon naman ka dito.
Oh, yan.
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 Ayaw niya.
Huwag niyong kalimutan mag-subscribe mga idol. Click niyo lang ang bell button para lagi kayong updated sa
Hmm. Oo, dito.
mga vlog natin kay paring Jeremy dito sa
Pwede rin dito, kung katabi sila. Pero yan na lang para ano, hindi persado yung
ating channel. Oh, ang ganda oh. Mabalitaan ko kayo pag ano, pag nakadali na ng mapapangasawa tong idol natin.
yun. Kala ko man chicks lang, yun pala asawahin talaga.
Asawahin niya. Kailangan niya na ng ano eh. Laging iangkas dito sa motor.
Ah. Tapos ganyan yan sa Jer.
Ay, dyan.
Ah.
Ay, dyan yan siya. Ay, ito yung bolt niya.
Hmm.
Yung maliliit.
Oh, yan.
Kulang na isang bolt dito.
Hmm.
Ha? Ito?
Hindi yan. May kwan yan.
Ito pala.
Hindi, iba yan. Sa kwan yan. Sa ilalim niya yan. Para dito yan siya.
Oh, ayaw nanap mo.
Yung isang nut niya kulang.
Ayan oh.
Hindi, iba ito. Hindi yan.
Ha?
Hindi yan.
Ayun lang.
Wala man, lahat man nilagay mo dito.
Okay, siya.
Ito. <laughs> Naggulo na. Sa ilalim ito. Ah!
Kulang siya. Nawala yun.
Ito kasi may trade niya siya, oh. Oh, di ko alam kung may trade ba to siya o
Wala pa rin. Diretso na trade.
hindi magkasya.
Aroy, mga idol. Grabe yung pawis ng ating ano. Inabot na tayo ng mga isang oras. <laughs>
Ah, doon ito sa ibabaw pala.
Sa ibabaw siya.
Aroy.
Hindi nag-shoot.
Hindi nagkasya, Jer.
Itong isa.
Grabe ng pawis ng gumagawa, Lods.
Uh, uh, grabe ng pawis natin dito mga idol.
Pati yung vlogger, Lods. Grabe ng pawis.
Ano tayo maka ano nito mga katal.
Wala pang laro. Grabe ng pawis.
Grabe na. Mag-basketball sila mamaya mga idol. Panoorin natin.
Okay,
Dating ano to eh.
relax dito.
Lagyan mo muna ng ano.
Ay, teka lang.
Yan na mga idol. Malapit na malapit na. Yun. Ay, hindi niya muna binolt yun.
Dito sa loob.
Ay, dyan.
Hindi. Yung sa ano, tanggalin mo muna.
Tanggalin mo muna yun. Ito oh, bubolt mo pa to, apat.
Dito, oh, yung apat.
Yung apat na yan oh.
Ayun pala.
Oo.
Phillips screw, Phillips screw.
Let's go ha. Para hindi siya mag ano. Grabe kaganda ng ano na to. Baka masabi. Magandang motor. Gwapo yung may-ari. Ay, ito pa siya oh. Nag-vlog din talaga si Idol. Oh. Yung mga gamit niya. Konti na lang mga idol. Uh, German brand pa ata tong ano mo, di ba?
Yung kanya.
O galing Amerika.
May, may ano pa ba ito siya? Wala na.
Wala na.
Yan na.
Ito na agad.
Hmm.
Oh, diretso na yan.
O ano mo, alin rin. Pit mo.
Aling range. Yan na. Yan na. Tingnan natin sa malayo. Ayun, ang ganda. Grabe. Oh. Ang ganda mga idol. Oh. Oh, sa mga naghahanap ng ano dyan, single dad, meron dito. <laughs> Mga single mom dyan. Buhay na buhay kayo rito kay Idol Jeremy. Ayun oh. Oh. Dito na pag napangasawa niyo to, mga dito na magbabago ang kapalaran yung iniwan ng tadhana. Ayan, dito hindi kayong iiwan ito.
Ah, may ganun pala yun.
Mm.
Ay, Kuya Joe, ganun dapat ito.
Ayun. Yun oh.
Ah, sa ilalim.
Hmm.
Oo, okay na yan.
Bracket.
Pwede mo rin tanggalin yan dyan eh.
Mm-hmm.
Pauli mo na lang kabit yan. Kulang ng isa oh.
Hmm. Okay na yan?
Oo. Yan. Design lang yan eh. Basta huwag mo lang walain.
Huwag mo na ilagay dyan. Dito mo ilagay sa iba.
Oo. Oo. Ayun oh, ganda oh mga idol. Yan na. Oo. Ano mga idol, magpapaalam na kami. Mag-comment lang kayo sa baba pag ano, gustong gusto niyo tong idol natin. Mala, ano, ano yung Tonton Gutierrez ba yun, pre? Kamukha mo. <laughs> Sino ba yun? <laughs> Ah, sino yun? Oh, mala Richard Gomez. Ayan o. Okay po. Salamat po sa panonood.
Yan.